Sino ang apo ni Boaz ayon sa Unang Kronika Kapitulo dos? Isai, Jesse. Bakit nagpadala si David ng mga emisaryo upang magpahayag ng pakikiramay nang mamatay si Nahash ng Ammon? Dahil dati si Nahash ay nagpakita ng kabaitan sa kanya. Ano ang anyo ng pawis ni Jesus nang siya ay nanalangin sa Getsemani ayon sa Lucas? Parang mga patak ng dugo. Sa harap ng Sanhedrin sinabi ni Pedro na ang batong itinapon ng mga tagapagtayo ang naging panulok na bato, sino ang tinutukoy niya? Jesus. Anong banta ang ipinadala ni Izebel kay Elias matapos niyang ipatay ang mga propeta ng Baal? Binitawan niya ang babala na, bukas ng ganitong oras ay papatayin kita.